Afternoon po, tayo po ay nandito sa bahay muli ni Sister Evelyn. So, nung una na na-vlog po natin or nagkaroon tayo ng pag-usap sa kanila tungkol sa pag-aaral ng Bible. So, nakailang series po tayo ngayon. So, katatapos ano po, seventeen.
Opo.
Kumusta naman? Kumusta naman ito yung, kumusta naman Sister, yung pag-aaral po ng ating
Okay naman po, Elder.
ayan, okay. So, marami natutunan, Sister.
Opo.
Yan, sa tulong po ni Elder Willie, sila po yung nag-guide kay Sister. Andiyan si Sister May, Sister Marlene na busy. Kasi may kan, kausap. Then may kasama kami dalawang bata, si Brother Mark and then Sister Hannah. So, salamat Sister po sa every time na pupunta kami dito, kayo po ay willing na magpapasok sa amin. At uh, after ng mga Bible series po natin, ay very willing po kayo na sa next pa, o kahit tapos ay very willing kayo na
May, susunod po ulit.
patuloy sa pag-aaral po. So, thank you po. And pag nag-decide po kayo, yung sa, pag, sa darating na twenty-two, actually kasi fifteen may pupuntahan kayo.
Baptist. Opo.
So kayo po ay very willing na sa baptism. Magpabaptize. Ano po. Yan po, tinanggap po nila ang ating Panginoon sa pamamagitan po ng bautismo sa susunod na Sabat, ano, sa June twenty-two. Siguro, bye-bye po.
Bye.
Salamat, Elder Willie, Sister May, Sister Marlene. Okay? Bye-bye.